Sa atin namang balitang lokal, Guimba Municipal Mayor nag-leave, Vice Mayor nag-assume nitong Lunes. Nag-file ng vacation leave si Guimba Mayor Jesulito Doklito Galapon para sa mga araw ng January 11, 12, 15 at 16, 2024. Bumiyahe ito papuntang Palawan kasama ang pamilya dahil dumating ang anak mula sa ibang bansa. Nakatakda siyang bumalik ngayong araw at bukas, January 17, ay muling gaganap bilang Local Chief Executive ng munisipalidad. Sa absence ni Mayor Galapon, nag-assume naman kahapon, January 15, si Vice Mayor Diane Beltran bilang acting mayor ng Guimba. Yan ay hanggang ngayong araw, January 16. Sa Sangguniang Bayan session kahapon, naging usapan ang leave na ito ng municipal mayor at bumaba sa kalagitnaan ng sesyon bilang presiding officer si Beltran upang mag-assume na bilang acting mayor. Quote, "Tumawag ang Provincial DILG, 5th day na daw po ni Mayor na wala sa Pilipinas. So hindi po pwede akong mag-preside." Yan ang saad ni Vice Mayor Diane Beltran. Sa SBM Anthony Ubaldo naman ang tumayong temporary presiding officer para sa regular session matapos magbotohan ng quorum. Dahil dito, ang mga nilaman ng sesyon sa unang bahagi na ang nag-preside ay si Beltran ay nabalewala o na strike out, deleted sa minutes ng sesyon. Batay sa Local Government Code of 1991 o Republic Act number 7160, Section 47, ang leave of absence ng component city o ng municipality ay dapat aprubahan ng gobernador na nakakasakop dito. At ayon kay Mayor Galapon, ang kanyang leave ay isinumite niya kay Nueva Ecija Governor Umali at aprobado nito ito. Sa parehong batas, Section 46C naman, nakapaloob ang probisyon sa temporary vacancy sa opisina ng local chief executive o ng mayor kung ang kasalukuyang mayor ay bibiyahe sa loob ng bansa, ngunit labas sa territorial jurisdiction nito sa loob ng 3 araw, maaari siyang magtalaga in writing ng officer in charge para sa opisina nito. Nakasaad sa otorisasyon na ito ang mga kapangyarihan at tungkulin na maaaring gampanan ng officer in charge maliban sa kapangyarihang mag-appoint, suspend o dismiss ng mga empleyado. Kung hindi naman ito nagawa ng mayor, batay naman sa Section 46D, sa ikaapat na araw ng absence o pagkawala ng mayor, ang municipal vice mayor ang may karapatan na mag-assume ng office. Hindi pa rin kasama dyan sa tungkulin ang kapangyarihang mag-appoint, suspend o dismiss ng mga empleyado.
Madam Chair, liwanagin ko lang po hindi ko po alam kung tama po ko. Ang alam ko, ang punong bayan po natin ay nag-file ng leave. Gusto ko pong ma-verify kung siya po eh, hanggang ngayon naka-leave. Kasi kung sa ating, kay Madam Chair, malalagay naman po tayo sa ano na, kasi kung siya ay nag-leave, automatic po ang pagkakaalam ko sa
Wala, ako po personally, wala akong alam kung nasaan siya. Ang alam ko po ay nasa ibang bansa, pero sabi naman po, may nagsabi po kay Sec na sa Boracay lang daw po. So one week na siya sa Boracay.
<laughs> at least kahit saan po siya nagpunta, kung siya po yung nag-file ng leave, automatic po, mag-a-assume po kayo bilang punong bayan eh, di ba? And then sa ito pong Vice Mayor, kung tayo po'y magsasesyon, eh, siguro po pipili po ang body kung sino po yung magpe-preside pansamantala. Bagamat kung nag-leave nga po ng bayan, mag-automatic po ang Vice Mayor eh. Kaya dapat po malaman din po natin kung ano po talaga yung file niya na leave.
Nagpag-usapan na po namin ng ginoong sekretaryo,
Kasi,
bilang wala pong pasabi.
Wala po tayong kopya ng leave ni Mayor. Kaya po hindi po kami makahakbang kung ano ang dapat naming hakbangin sapagkat wala po tayong kaalam-alam.
sige po, Mr.
Opo.
Secretary, wag po nating sabihin wala po tayong alam. Pwede po natin ngayon. Pansamantala po muna, eh, ikon po muna po natin yung ating session. Baka Madam Chair, baka pwedeng ipatanong po muna po natin, i-recess po muna natin. Kasi magkakaroon po ng, tingin ko po for me magkakaproblema po tayo sa pag-approve ng.
Sige. 10 minutes recess po para sa ating Vice Chairman ng
Maraming salamat po, Madam Chair.
Ayan po. Total naka-recess tayo. Ang paliwanag po ni Ma'am Kat, nag-leave ang ating mayor noong 11-12 ng January at saka 15-16 ng January. Apat na araw. 11, 12, 15, 16. Ang sabi po ni Ma'am Kat, pwedeng mag-assign ng ating mayor ng caretaker within 3 days. So, 11, 12, 15, may caretaker siya. Bukas, 16, nakalib pa rin si Mayor. Ang automatic acting mayor ay ang ating kagalang-galang na vice mayor. Pwede pa po. Kasi pang 3 days pa lang ngayon. Bukas po, automatic acting mayor na po ang ating vice mayor. 11, 12. Ito po ang kanyang official. 11, yung 13, 14, hindi po. Kasi Sabado-Linggo po yung 13, 14.
Anyway, ang ating Vice Mayor ay hindi regularity, hindi performance of her official function. Kasi wala naman tayong official na natanggap na kopya. Kaya yung presumption of regularity, ginagampanan lang po natin, Vice Mayor.
Sige, tama yan, pero ginagampanan din mga bilang opisyal ng bayan na alamin din na kung ano yun. Pero dapat yan, information ng Sangguniang Bayan pa rin ba? Na magpadala rin sila ng sulat in case na nagli-leave sila dito sa atin. Pero sa pag-respeto din po sa Sangguniang Bayan, Mr. Secretary, na irespeto din po nila yung ating bahay na para alam din po natin kung ano yung ating gagawin. Yun lang naman sa akin, ano ba naman yung padala ng sulat? Kaya nga marami tayong, may mga empleyado po tayo.
Opo. Siguro po pagkukulang po nila yon dahil hindi nila tayo binigyan ng kopya. At ang MLGOO pa ang nag-send sa atin ng kanyang leave. At ito po i-send ko sa GC natin.
Chairman po ng Rules, may I be excused po bilang tumawag po yung provincial DILG natin. 5th day na daw po ni Mayor na wala sa Pilipinas, so hindi po pwede ako mag-preside ng
Sinasabi,
Maaari po kayo mag-elect ng
0-0 kami. Wala, wala. Balik tayo sa ano. Back to zero tayo. Lahat yan. Delete lahat yan. Eh, kaya yung sinasabi ko na magkakapag...
Chairman Rules, mag-ano tayo?
Hindi, bababa siya eh. Wala siya, kami, mag-iinig kami.
5 minutes recess po muna.
Mr. Secretary,
Opo, Konsehal Giancarlo Dizon.
in the absence of our presiding officer, assuming because of the assumption of the role of acting mayor, I nominate Honorable Anthony Ubaldo as our temporary presiding officer.
Seconded. Konsehal Anthony P. Ubaldo, kayo po ay nahirang bilang temporary presiding officer para sa sesyon na ito.
Sa ating, oh, Madam Chair, kako. August Body, siguro po para po sa mabilisan po nating pagsesession sa bagamat di isa-isa na lang po natin yung ating agenda for the record po ng ating gagawing session sapagkat ako po ay pansamantala po yung inupo dito dahil sa kadahilanan po na ang ating punong bayan eh, siya pa po pala ay nakalib.
Radyo Natin.